Oh, ano eh?
Ari nga na i-flash ko.
Ah? Ayan. Tuwang-tuwa si Kulas mga idol. Nakakabawi rin yung mais niya. Malalaki ng bunga oh. Oh.
Yuri nga yo.
Yan.
Yo, yawe oh, yawe oh, apido.
<laughs> Malalaki na yung mais niya. Malalaki na yung bunga oh. Yan mga idol.
Oh, maski badi oh.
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 Nya.
Apido ko na bunga na siko.
Ah.
Apido.
Apedo nga.
Apido yung bunga na oh, may isang kang siko oh.
Ay, oh, nadakal.
Oh.
Maragsa ka na makikita niya mais na. Bisong nga roon.
Marabala ma marabala to, ng ikapagaturmo na.
Bisong nga ma. Ah.
<laughs>
<laughs> Ayos guys. Nakaka-recover din pala yung mais namin. May ano. Lumalaki pala yung bunga niya oh. Oh.
Uy, ka nga naturan.
Ah. Matuduan. Ni? Oho. Kaya pa, kaya.
Pwede, pwede pa ya to.
Pwede pa, pwede.
On.
Okay, kaya ka no. Nabasa pa iti kuha na ni. Nabasa pa eh. Oh, yun.
Yuri darakal oh siko. Oh, awa pa ka bunga na.
Oh. Ayos, tuwang-tuwa na siya. Oho. Ilang araw hindi tayo pumunta rito?
Dalawang araw.
Dalawang araw na hindi kami pumunta pero na-surprise kami sa bunga niya guys. Malalaki na. Oh. Ito. Malalaki ng bunga. Talagang ay, putol. Ah? Sayang. Sayang isang puno. Pero ang luwang. Oh. Surprise kami sa bunga niya. Oh, ito ang lumaki. Yung isa naming tanim.
Atanang yawe nga na oh, atanang.
Ah!
Atanang.
Atan na nga.
Atanang nga na yung mangiko. <laughs>
Oo. <laughs> Ito.
Oy, kapagatuka na nga na nga oh.
Oh, Jesus.
Sos.
Dakkel ito, iti mais mo. Lipos mo.
Oh, bakas tayo eh, nga mangi.
Hampay sabong balat.
Pasabong nga na oh.
Magsabong pero nagtatayag mo tayo. Anya yung guwanom to ah.
Dua-dua pa kayo na, dua-dua pa kayo bunga na oh.
Ay, ito maganda mong mais. Oho.
Iyo. Oh, apit do eh, urmo na siko.
Nya.
Apit ko.
<laughs> Happy.
Apit. Oh, dua-dua bunga na. Oh.
Anong variety ah? Dala-dala.
Dala-dalawa variety niya. Bunga niya.
No?
Bango. Mm-hmm. Bango guys. Mm. Mm, bango. Amuin mo.
Apid, apiddo siko, apiddo.
Amuin mo, mabango. Oh. Parang ano, amuin mo ah. Parang buhok ng babae.
What?
Oh.
Amerikano siko.
Amerikano?
Amerikano yun eh, Amerikanong mangi. Siko.
Oh. <laughs> Pansit. Pans
Pansit, pansit Cabagan.
<laughs> Yummy. Pansit ka. Dalawang bunga oh.
Oh, Yuri, ginaano ko, badi, babadi yawe, ari ginaano ko.
<laughs>
Oh. Hmm. Ay pagkapagguano na oh.
Pero matataas ito.
Oh.
Hindi.
Ari mag magura ne makuha to ne kana oh.
Oo. <laughs> Yeah.
Yo, abono na siko.
Oh, ba, ba't may mistisa dyan?
Oh, makastay ko na oh, tong oh. Oh.
Oho.
Oh.
Yeah. Matataas na mais mo.
Oh.
Tabihan mo ito.
Yawe ako bu, bu na ko.
Amerikano.
Ari Amerikano.
Pilipino.
Pilipino, eh, gato kulay na siko.
<laughs> Halo-halo yata tinanim.
Halo-halo tinanim namin dito. Laok-laok.
Lo.
Maturog kan, laok-laok. <laughs>
Hey! Ay. Oh. Ganda na ng mais. Ang lalaki ng mais dito. Biyot. <laughs> Tingnan mo. Kahit na bagyo ito, lumaki ng husto.
Oh, lumaki oh. Oh. Ma magaling tong mais na to ah.
Ayan. Magaling nga.
Oh, tingnan mo na natumba eh. Ma igato ko na to eh oh.
Lumaki ng husto, tumangkad oh, mas matangkad pa sa'yo.
Oh, oh. Mas matangkad pa sa akin. Oh, oh.
<laughs> Yan. Okay, magandang variety ito. Pero yung kabila, makakabawi din tayo dito. Kaso, ayan, manghangin-hangin na naman. May bagyo na naman. Delikado. <laughs>
Oh, dua-dua bunga na siko. Oh, dua-dua. Oh, oh.
Dalawa. O mo gabay, ah, mga alapay lang di bagas na ita ni data.
Oh.
Kasabsabong na, no.
Oh, oh.
Oh, ampay nagukrad.
Oh. Oh, yawi oh.
Amo na garawan eh, atat na atat kamot si. Yan ta. Kaunay nga ako, ah, siyempre. Oh. Mais, mais, mais.
Nice.
Yan, umulan na, umulan na.
Oh.